So ito na nga. Eh, hindi pa ako nakakatulog. Tingnan nyo naman. At nagkakaul si Peggy, baba na tayo. So, papikit pa lang ako. Pero ayun na nga. <laughs> Ayusin muna natin kasi nag-ayos sila sa labas. Tapos medyo maraming nakaharang. Kaya balikan muna natin. Mapapakain muna tayo ng almusal. Uy, almusal na itlog, hotdog, tocino, tsaka fried rice. Kasi ka pa. Hindi ko nagkakahulat si Manong. Nauulan pa yata. So, time check, 1 o'clock na. Nandito na sila 50 sa baba kasi ayaw nila umakyat sa taas dahil kakatamad. So, palipad lang tayo sa ng drone. Check natin kung ano nang update doon sa taas. Kasi alam ko, usapan namin parang 2 days yung tapos niya tayo. Pero check natin. Palipad tayo doon. Ano, watch out. Relax natin. Uy, hindi ka na. So, ayos na naman, may pintura na. Puno daw talaga yun eh. Sabi nung ano, <laughs> nung nagawa sila, napanood pa yung ano natin. Pero, antayin lang natin kasi antok na antok na ako. Antok na antok na ako. Wala pa akong tulog. Ano, 50 nga oh. At buti na lang, habang nag-aantay, nood muna tayo Ghost Fighter.
Sabi nila yung ano, islet. Yung kayo, ano. Uy. Alis. Umalis ang kamay mo.
Nipis lang pala naman ito.
Eh, ganyan.
Ay, lugar.
Ay, 30.
Ano ba yan? Ganito na ba kalambot ang mga siga ngayon?
Uy! Wala na to.
Oh, may power ah.
Tapos na pala. Kala ko meron pa bukas. Bago ako maidlip. <laughs> Paidlip na eh. Patapos na yung araw men eh. Sabi ko dapat hindi na tayo mag-video bukas na dapat. Kasi nga, hindi na sila babalik. Kasi nga na-install na yung panel. Pero kasi, inulan yung opisina ni Bekbek. So, etong laptop, ayan o. Kita nyo, basang-basa. So, naapakan nyo sa bubong. Pero, try muna natin to. Hindi ko alam kung gagawin natin. Kasi tulad nga sa sabi ko, medyo antok na ako. Di pala medyo antok na antok na ako. So, yun o, yun o. Nalunod yung opisina ni Bekbek ng tubig eh. Hindi naman makuha sa CCTV dahil patay yung ilaw kanina. So, wait lang. Basta oh. So, mamaya na lang ulit. Tulog na nga lang. Ano, sa tagpa si Tito James. So nakabili na kami ng kangkong chips by Josh Mojica. Oh. Diskarte lang talaga. Diskarte lang. Huwag na kayo mag-aral. Mas masarap kangkong chips o Kangkong King o Josh Mojica?
Preparasyon mo?
Parehas. <laughs> Yes po, Mama Pegs. Tagal na inita ni Mama Pegs kanina eh, no? Okay na yun, okay yung kuryente natin.
I like and it's a
Okay, good morning. So, bago tayo magtuloy, nakita nyo, naging chinito na ako, guys. Oh.
really.
Oh, chinito na. Oh. So, bago tayo matuloy, kakain lang muna ako. Tapos, balikan na natin doon sa solar, okay?
Something it's just very subtle.
Chinito.
It's kind of like.
Yan pala yung apps niya. Bago tayo pumunta, <laughs> So, ayun yung apps niya. Ayan, makita mo yung solar yield, battery charge, feed-in energy, consumption. Tapos nandyan din. Ngayon, yung sa quick charge, di pa daw nila na-connect. So, in short, babalik talaga sila. Second day to. Tapos ayun yung konsumo namin ng kuryente. So, yung may parang arrow na tumuturo pababa. Ayun yun. Tapos yun sa battery, kahapon kasi, pagkaka-connect nila, 50% lang yun. So, dapat ngayon, or dapat kanina, nagcha-charge na to. Pero yun nga, dahil di na-connect, babalik na lang sila. So, yun nga. <laughs> Yun nga, bago tayo pumunta, <laughs> si Tito 50, galang-gala na. Nakatulog pa ako kanina dahil <laughs> grabe, antok na antok ako kagabi. Magkahapon, halos 26 hours yata akong gising. Okay, so punta nga tayo dito sa inayos nila. So, itong ano na to, yan, ito. Wala na to kasi dalawang, anong nangyari kasi, dalawa tong, well, dalawang bahay to na pinagtabi. So, isa dito, tapos ito yung isa. Yan. So, ang nangyari, ito, wala na to. So, binutas nila yung loob. Ayoko nang tanggalin kasi may mga nakalagay-lagay na ano eh. Binutas nila yung loob. So, tinap nila yung laman nito papunta doon sa kabila. So, kung may nakita nyo kayong aircon na yan, lahat yan, lahat na yan doon sa kabila. Doon na sa kabilang fuse, sa, hindi ko alam tawag, basta yung sa mga box-box na yan, hindi ko alam tawag. Pero yun na nga yung ginawa nilang una. So, medyo matagal din gawin kasi ang daming pinaglililipat na wire. Tapos, ito naman, actually, dumami nga yun, ano, yung libreng fuse box. Yan, open na rin. Ito, pwede natin itong open kasi, ay, uy, nilaglag na screw. Wait lang. Si 50. Ito lahat, si 50 lahat na lang ng pwedeng <laughs> kalkutin. Ay, natanggal. Okay. Babalik pa nga sila kasi anyway, so yun na nga yung nangyari doon. Yan. Halos, ito nagtanggal nga ng isa dito. Kasi, basta parang, bukod kasi dito, di ba, meron sa likod, di ba? Tapos ito. At ito yung nilagay nila. Ito na yung nagko-control nung grid tie tsaka hybrid. Grid tie meaning yung kuryente na binabato ng Meralco. So dun sa labas, meron pa dun sa labas, papasok dito. Tapos automatic to. Ito yung emergency. Ngayon, pagka, tawag dito, pagka nag-brown out, automatic ito lang yung gagana. So may mga aircon, tapos yung mga outlet. Kaya okay yan. Eh, no, sa heatbit tayo nagpakabit. Ang sabi lang sa atin, babalikan daw. <laughs> Ngayon ko lang naalala, babalikan daw ito. Mukhang hindi, pero babalikan nila eh. So, ayun. Ayun yun.
Ayun, so hindi pa naman natin natetest yung fully ngayon kasi, ay, ito pala, may kinabit siya dito. Hindi masyado kita eh kasi madilim eh. Okay, buksan natin ilaw. Ayun o, kung nakikita nyo, ito. Nakalimutan ko <laughs> yung tawag. Na-explain naman nila. Maganda naman, in-explain nila. Kasi kada tanong ko, syempre, isyoso din ako. Kaya tanong ko kung ano yung yan, ano yung ganto, ano yung ganyan, para sa ganto. Ang problema nga, putak te. <laughs> Pagpunta nila kahapon ng umaga, yun nga na video, pagpunta nila kahapon, patulog pa lang dapat ako, parang mga 10 minutes pa lang, dumating na sila. Kaya tuloy-tuloy tayo ng buong araw. So, ayun yung kinabit nila, nakalimutan ko yung tawag. Pero kung alam nyo, eh, pwede ko naman tanong sa kanila, pero for now kasi, ayan. Tsaka medyo dugyot na yung ganda natin, kailangan natin ito palitan. Ayan. Tapos ito yung box, automatic to. Tsaka kaya sila natagalan kasi linagyan nila ng tagging. Paano ba ito buksan? Ah, ito. Oops. Ayan. Ayan. Oh, ayan. Oh. Pag bubuksan mo. Nilagyan naman din nila ng tagging yan. Kaya ayos din. Kasi unang gumawa ng bahay or yung nag-electrical doon sa bahay, usually ganun ang nagiging issue nila. Sasabihin pag may, di ba may pinagawa kami, sabi, yung dating electrician, ganto ganyan, ganto ganyan. Tapos sila rin, parang, ano to, <laughs> puro palpak yung electrician. Nakuha namin. Anyway, so, yan. Tapos inayos nila rin to. Pinatagos nilang ganyan, tapos papunta dun. Ayun. Ayun, papunta palabas. Diba? So, solid. Tapos pakita ko lang sa inyo na mabilis nga yung mabigat yung ano, mabigat din yung battery tsaka yung ano ito. Uy, ano yun? Pagkain ba yun? Wait lang. Nakaapak pa tayo. Teka, teka. At speaking of, nandito na nga sila. Ayun. O, sila rin yung gumawa. O, doorbell na yun. Check yata yung loob. So, ayun na nga sila. Sinamahan nga sa loob. Ito yung sinasabi ko, ayun. Solid ang, tsaka ang ganda ng itsura nito. Kumpara dun sa mga pinagtanungan kong iba. Kaya, pa, Lux Power, heatbit. Ayun, tapos Dyness yung Dyness. Meron pang mga ganito. Anyway, check muna natin yung inaano nila. Babalik nila yung solar. Ay, babalik yung solar. Check nila yung solar. Okay, so time first muna. Medyo ang tagal ko na sa labas, ang init. Tapos, although yun nga, nakwento ko kahapon na may tulo. Naayos, well, di ko pa sure kung naayos, pero kasi nagbuhos na kami ng balde ng tubig tapos ng hose. So far wala naman tulo. Nalagyan na rin ng sealant. Pero ang ngayon naman, <laughs> inaayos nila yung solar kasi hindi pumapasok. So, ayun, nasa, well, nandun sila sa labas. Masok na ako, medyo mainit. So, update ko ulit kayo maya-maya. Pero ito yung ano, ito yung, teka. Hindi na ako malalabas kasi mainit eh. Pero ayun yung ano, breaker. So, binaba nila kasi naayos yung ano, sa taas.
So habang inaayos nila sa taas, yung isa dito, o ano, ito yung foreman namin, oh. Ano foreman? <laughs> Talaga nakasunod, kala mo taga-palo lang naman, oh. Ano? Okay. So, <laughs> putak, di na kami makaalis. Una is, okay na yung solar, na-tap daw. Eh kasi nga, kagabi, kwento ko na lang, share ko na lang din. Ewan ko naririnig yung electric fan. Kaya nakabukas ang init, kanina pa ako napapagod. Yes, Manong. Sasama natin sa kwento si Manong, saka si 50. Anyway, so yun nga, sinasabi ko, kagabi kasi nga, maulan, tapos madilim. So sabi nung kausap ko, which is yung may-ari, si Renny, na ano, na-tap down nila. Pero lumalabas, hindi. Kasi kanina dapat umaga, meron na dapat kuryente yun. Pero, or solar. Pero pagka-check nga doon sa graph, kasi doon sa graph, nung pinakita ko yung sa video kanina, walang pumapasok na solar. So, hindi na tap. So, ngayon, tinap nila. Tapos, inayos na rin nila yung sa tulo. Which is okay naman kausap. Okay kausap yung ano, yung tawag dito, yun nga, yung sa may-ari. So, all goods yung service nila. Medyo hassle lang talaga kasi nga nasira ewan ko, inayos ko naman yung laptop, yung monitor, tas dalawang keyboard yung natamaan. Pero, antayin muna natin, hindi pa naman sila tapos. Balikan ko kayo. Kasi, lalabas kami, papacheck pa namin yung mga butcho ko eh. Pero second part na video na yun. Okay, so, ay, di makita. Ano yun pala, time check, 1:30 na. Kaninang umaga yung pinakita kong video sa inyo. So, ang update ngayon, ayun, may pumapasok ng solar. Yan, 2684 na yan. Pero hindi daw ganun ka-accurate. Siguro, more or less close to that. Pero yan yung pumapasok ngayon. Hindi ganun kainit. Actually, makulimlim pa yan. So, malamang pag mas malakas sikat ng araw, mas mataas yan. Pero yan. So, ang mangyayari yan, 2684, yan yung galing sa solar. Tapos nagcha-charge yung solar at the same time. So, 26 plus yung 19, kayo na lang mag-plus <laughs> kasi wala akong calculator. Tapos, may import pa tayo sa Meralco na 609 watts. Pero, yun nga, kasi nangyari parang 300 watts kahapon, pero dun sa lumalabas parang 50 lang eh. Pero at least meron kang, di ba, meron kang rough estimate kung ano nangyayari. Ayun lang. So, antay lang ulit natin sila. Nasa taas pa sila pero check natin ulit mamaya.
Okay, so paalis na sila at kailangan na rin natin umalis kasi papacheck na natin yung mga butchokoy. Pero for now, di ko pa masasabi kung sulit yung... Upo tayo. Di ko masasabi kung, yes, 50 kami dito. Hindi, kukwentuhan natin sila. Dito, come here. Dito. Come here si 50. So, yan. Yung sa solar panel, oops. Ano ba yan? <laughs> Malakas yung solar panel na ano eh. Kasi nga 10 kilowatts yung pinakabit namin. 10 kilowatts yung pinakabit namin. Kasi nagche-check ako, parang pumapatak ng 2.6, 3K. Actually, eto kaka-check ko lang ngayon, nasa halos 4,000 na yun, yung pumapasok na ano, na solar. And then nagcha-charge pa siya ng parang 2.6 something. So, ibig sabihin, more or less, normally naman talaga 80%. Sinabi niya rin naman sa akin yung 80% yung consumption. Kasi hindi mo makukuha yung buong 10 kilowatts. Well, di ko sure kung ganun nga. Pero sa akin, for safety na lang din. Parang nagbigay na ako ng leeway ng 80%. So, yung 10, at least around 8,000 kilowatts. And, ayun, okay naman. Bukod nga lang dun sa hassle na nagkatulo kagabi. <laughs> Isipin mo, pagkatapos, yeah, ito na, patulog ako. Tapos pagkagising ko, dumating sila, nag-install sila. Buong araw sila nag-install from 8 a.m. hanggang inabot sila ng 7 p.m. And then pagka paalis na sila, nagka-issue, kailangan balikan yung breaker, nagkabaligtad yung ganto. Tapos, Basa pa yung ano. Yung overall experience, hindi masyado okay. Pero ngayon, okay na naman. Pero maganda kasi, maganda naman after service nila. So, ewan ko. So, mamonitor na lang natin, well, yung tulo of course, pati yung solar. So, for now, monitor ko ng 1 week kasi wala akong ano eh, yung pala, net metering. Kailangan natin magpalagay ng net metering. Ang kailangan ko doon sa net metering is yung parang mga papeles. No? So, kailangan ko asikasuhin yun kasi malaking tulong rin yun. Ang net metering naman, malamang na-check nyo na yun sa ibang mga YouTube videos na nakapag-research na kayo. Pero net metering, halimbawa, kung puno na yung battery ko at hindi ko naman nako-consume, halimbawa, pumapasok is 2,000 or 4,000, sabihin mo na 2,000 para madali mag-math. And then, nako-consume lang namin sa around 700. So, may 1,300. Yung 1,300 na yun is yun yung pwedeng, kumbaga parang yun yung balance, parang extra battery mo na rin yun. Di ko alam kung gano'n na, pero feeling ko gano'n. So, parang binabayaran ng Meralco sa'yo yun. Pero syempre, hindi yung full na amount. So, at least meron kang leeway para sa paggagabi, pwede mong gamitin yun. So, ngayon, December, anong, shit, nabasag pala yung salamin. Ay, yung ano, yung orasan kagabi. So, December 16 yata, hindi ko matandaan. 16 ngayon. So, babalikan ko after a month or update ko kayo ng like 1 week, 2 weeks at nagdo-doorbell sila. So, dito na natin tatapusin. At tapos, magpapalipad na lang tayo ng ano, <laughs> papalipad na lang tayo ng drone. Sige na, bye-bye na.